Andito tayo ngayon sa Motor Central, Biñan, Laguna. At ito ang motor na aking nasilayan.
Boss Motovlog.
Let's go!
Isa sa mga pambato ng Honda pagdating sa one hundred ten c c scooter category. Walang iba kundi ang Honda Beat. Unbeatable kumbaga, hindi lang sa pagiging fuel efficient, tumatak din ito sa pagiging matibay, subok, maasahang makina para sa mga praktikalidad at dekalidad na mga mamamayang parokyano na talaga namang nahumaling at minahal ang Honda Beat. At ngayon, sa bagong kulay at forma, siguradong mapapa-inlove ka na naman sa bago at dekalidad nitong tindig. Kaya halina't alamin at titigan natin ng mas malapitan ang motor na to. Okay, muli nandito po tayo sa pinakabagong Honda Beat one hundred ten c c. At ngayon, kung mapapansin nyo, pinabago na yung tindig, yung headlight, ibang-iba na sa nauna nitong mga version. Version three na po ito mga bossing. At alamin natin ang specs and features at magkano yung presyo pati hulugan ng motor na to. Unahin na agad muna natin sa pormahan yung tindig, makikita natin. Halos wala siyang pinagbago sa mga naunang version preno. Yan pa rin yung Honda Beat na akalain mong disenyo. Pero kung papansinin mo talaga, dito sa pa lang sa kanyang alloy cast wheels mga boss, ibang-iba na yung kulay niya, ano. Ito na po yung version three na alloy cast wheel. Yan po yung disenyo. At isa pa sa makikita mo, disenyo rin ng headlight. Integrated na siya pero mas iba na po yung disenyo at forma. Uh, mas pinaganda na siya. Kung ikukumpara mo sa second version, eh di hamak na mas maganda tong version three na to. Para sa akin ha, mga bossing ha. Kumbaga, nadagdagan pa siya ng lalo pang appeal. At yung nilabas na kulay na version three mga bossing, meron po yung limang kulay dito sa atin sa Pilipinas, ano? Iba't ibang kulay, iba't ibang taste na pwede mo pagpilian. So, napakaganda pa rin talaga. May kakaiba siyang appeal. Kung napansin nyo sa preno mga bossing, ibalik natin. Ayan, park brake lock po ang tawag dyan. Para halimbawa kung mag-park po kayo sa mga elevated na lugar, hindi po aatras o aabante yung motorsiklo nyo. Kumbaga, naka-intact lang po siya, no? Hindi po siya pagalaw-galaw. Honda Beat, ayan, nakikita natin yung kanyang decals, napakaganda. At sa kanyang mga buttons, makikita mo sa kaliwa, ayan, high and low beam, busina mo, at ang inyong left and right signal light, nandyan po.
At dito papansin niyo ang ating panel, makikita nyo digital at analog po, magkasama na ho yan. Speedometer makikita nyo, gas consumption nandyan na rin po. At dito naman po sa may bandang kanan, ano, ignition lang po makikita nyo. So napakalinis na po sa part na yan. So yan, napakasimple lang. At yung, yung susian, ano, may shutter key lock na rin po yan. Integrated na rin po yung seat opener. At meron konting maliit na pocket sa may gilid. Meron ding saksakan ng cellphone mga bossing, naka, bago ko makalimutan ha. Sa may ilalim ng susian. Saksakan po ng cellphone yon. So maganda, malaking tulong din po yan para sa mga nagdi-deliveries o kaya naglo-long ride. Hindi po kayo basta-basta maloloba. At para sa mga pinamili naman natin, kung malayo ang biyahe at napadami ang ating mga bagahe, pwede kang maglagay sa gulay board ng kahit anong sumosobra, hindi kasya sa compartment, pwedeng pwede dyan. Ang motor na to ay pinalakas ng one hundred ten c c engine, four stroke, single overhead cam, air-cooled po ang kanyang cooling system, meron niyang kick and electric starter, at meron din kayong tapakan ng angkas, ano? At para naman sa kanyang design sa may gilid, ano, napaka-playful ng disenyo. Iba't ibang kulay ang makikita natin sa Honda Beat na ito. Actually, napakadaming kulay pa po na available dyan. At maidagdag ko mga bossing, eh, pwede po kayong magkarga dito ng four point two liters fuel tank capacity. So, tamang-tama para sa isang one hundred ten c c engine, fuel injected pa, eh, napakatipid na po nito sa gasolina mga bossing. At base sa record, eh, kaya daw po nitong tumakbo ng sixty-three point seven kilometer per liter. Imagine gaano kalayo po yung sixty-three kilometer per liter mga bossing, no? Eh, siguro sa layo na yun, eh, hindi na kita kayang tanawin pa, no? Ganun kalayo siguro yung sixty-three. So tingnan natin yung taillight, makikita nyo mga bossing, bulb type yung mga turn signals. Pero L E D naman yung pinaka taillight niyan. Integrated na at ibang-iba na po yung disenyo nito conforme dun sa flat na design ng version two.
At bukod dyan, equip po ito ng C B S o Combined Braking System na kung tawagin sa ibang bansa naman ay Link Braking System na kung saan konektado ang unahang gulong sa likurang gulong. Pag pumipreno po kayo sa harapan ay sumasabay ng seventy percent ang preno sa likurang gulong nyo. Siyempre, mas iba pa rin ang braking system pag pinagsasabay mo na ang preno mo sa harap at likod. Pero napakagandang features nito, lalo na kung one hundred ten c c lang naman yung motor mo, hindi mo kailangan ng A B S para mas gumanda ang braking system. Kailangan mo lang talaga ng C B S na kagaya nitong Honda Beat one hundred ten. Size fourteen ang magkabilang gulong nito. Sa harapan, ang eksaktong sukat eighty ninety by fourteen at nakamags na po iyan. Sa likod naman, ganun din po siya, fourteen din. Ang eksaktong sukat niya is ninety ninety fourteen. At mas malaki lang ng konti yung sa likod pero tubeless na po pareha sa mga gulong na ito. Maganda rin at meron ding heat guard ang inyong muffler, at kung kayo'y napupusuan nyo ang motor na to, Well, napakababa lang na maintenance cost ng ganitong klaseng motor na automatic dahil one hundred ten c c lang to. Halos langis lang po, every one thousand five hundred kilometer ang papalitan mo rito. Fan belt siguro after one year. Sa mga gulong naman, conforme sa gamit nyo sa kilometer o kaya sa bigat nyo, conforme yan kung gaano mapupudpod o anong brand man ang gamit nyo. Tapos air filter every two thousand five hundred kilometer, tingnan-tingnan nyo din mga bossing, ano. At pwede nyo rin gawin na mag-invest na po kayo ng mga gamit nyo, halimbawa mga basic maintenance kagaya dito sa panggilid nyo. Pag binuksan nyo yan, kayo na po magpapalit para nakakales po kayo ng gastos pagbabayad sa mga kasa. Kayo na rin po mag-change oil, yung mga basic lang. Kaya nang umabot ng motor mo ng mga sampung taon basta maayos lang ang pagpapalit mo ng langis dito. Kayang tumagal nito ng sampung taon. Hindi mag-uusok ang makina basta sundin mo lang yung mga basic maintenance na kailangan ng motorsiklo mo. At ang Honda Beat na ito mga bossing ay mabibili mo na dito sa Motor Central Biñan sa halagang seventy-one thousand four hundred itong standard version. Yung isa naman, yung isang klase na naka three D emblem, seventy-two thousand four hundred po ang presyo nun. So nagkakaiba lang po sa three D emblem, tapos yung gold mags na po kasi yun eh. Kaya mas maganda po yung tindig nun. Pero kahit alin naman sa dalawa ang piliin mo, parehas pa rin naman ang power output yan. O, sa tindig lang talaga nagkakaiba. Pero konti lang naman ang diferensya, halos isang libo lang naman din po. Siyempre nagkakaiba-iba po po yan konforme sa kasa na mapupuntahan nyo.